Alam nyo ba kung anong magandang itanim sa ating backyard kitchen garden? Hello mga ka-agri! Ngayon pag-uusapan po natin yung mga crops na pwede natin itanim sa ating bakuran. Eksakto din na magpapalit na po tayo ng mga crops at inihahanda na po natin yung ating garden sa paparating po na tag-ulan. Kami na. Ang mga crops po na magandang itanim sa ating bakuran, yung lagi natin nagagamit sa kusina, tulad ng kalamansi. Kung kailangan nyo po ng sausawan, ng pangtimpla, yan, or gagawing juice, meron kayong makukuhang kalamansi. So maganda dito sa kalamansi, buong taon kaya niya pong magbunga kung maaalagaan natin siya ng tama. So tuloy-tuloy yung kanyang pagbubunga. Pero meron lang siyang season kung saan talaga napakaraming bunga nitong kalamansi. Then okra, yan. Maganda rin po ito itanim kasi tuloy-tuloy din po yung pagbubunga nito. Halos araw-araw meron po kayong ma-harvest. Tulad po nito. Ayan o. Ito bukas pwede nang pitasin kung gusto nyo ng mas malutong. Pero pwede pa rin natin siya palakihin ng konti. Then may kasunod na naman siya ulit. Tapos marami pang mga kasunod na bunga. Then yung talong maganda rin itanim kasi tumatagal po siya ng ilang taon. So kung gusto nyo po ng tuloy-tuloy na bunga ng talong, so pwede nyo po ito itanim kasi matagal yung kanyang buhay, inaabot ng ilang taon. Tapos kung medyo matanda na yung inyong tanim tulad po nito, ayan, pwede natin siyang i-pruning, na puputulin po natin para tumubo ng bagong sanga, no? Kung medyo maliliit na yung bunga, iba na yung lasa, pwede natin siyang putulin ulit sa pinakapuno para tumubo ulit yung bagong sanga. Parang bagong tanim na rin siya. Pero mas mabilis siya compared dun sa galing sa panimula. So ito po medyo may mga problema na yung ating talong kaya pwede natin siyang i-prune, bawasan na natin siya. So tulad po dito sa isa, ito. Ayan. <clears throat> Ito po pinutol ko na. Ang purpose ko kasi nito para lumaki itong papaya. Ang nangyari, may natira pa pala siyang ugat. Ayan o. Tumubo naman yung bagong sanga ng talong. Ayan. Tapos itong papaya, maganda rin itanim, lalo na po yung mga red lady, yung mga dwarf na maraming bunga. Ang problema lang po dito, kailangan nakatanim siya sa hindi nababahaan. Kaya lang po, itong section na to, pagka sobrang lakas ng ulan, may tubig. So mali po yung pagkakatanim ko dito. So kailangan natin siyang ilipat. Pero hahayaan ko na lang siya kasi meron naman po akong mga punla ng papaya. So yun na lang yung ililipat natin sa mataas-taas na area.
Then, ito yung ating flower garden dito pa rin sa gitna para yung mga beneficial insects papasok po dito sa gitna ng garden. Tapos, sa kanila mapupuntahan yung mga bulaklak na ating mga tanim. So, itong mga spring onions natin, malalaki na sana. Kaya may nakapasok na manok. Ayun, na kalkal niya, kaya nagkanda higaan yung iba. So, pero itatransplant natin yan para makapag-harvest tayo ng mga dahon. Ito na po yung ating cherry tomato. Nagpitas tayo ng mga bunga tapos pinula na natin. So, okay lang din na mawala siya dito sa gitna kasi medyo makapal itong cherry tomato natin. Medyo lumililim dito sa ating garden. So, ililipat ko siya sa lugar kung saan medyo malapad yung kanyang area tapos hindi niya malililiman yung ibang mga crops. So, ito po pwede pa natin kunin yung mga bunga na yan. Pwede pa natin siyang itanim. Pwede rin natin siya magulay kasi hindi pa naman siya totally tuyo. Pipilian ko lang siya ng mga hindi pa nasisira. Yan. Kahapon marami na akong napitas, pero marami pa rin natira. Yan. So yan, actually kahit hindi po ako magtanim, magpunla, pagka naulanan yung dyan sa lower part na yan, tutubo pa rin yung ating mga cherry tomato. So maganda rin po magtanim ng kamatis kasi nagagamit po natin siya sa pagluluto. Tapos itong mga cherry, pang salad nga lang siya. Pero may tanim naman tayo na malalaking variety ng kamatis. So yan po magagamit natin sa pagluluto. Then meron tayong siling haba. Meron din tayo dito isa pang sili, siling labuyo. Tapos yung ating okra. Ayan. Yung pipino last time na nandito, inalis ko na kasi nanunuyo na. So tapos na rin yung kanyang life cycle. Sobrang dami natin na harvest sa dalawang pirasong puno na yon. So ito na lang yung natira sa tanim natin. Ayan. Ang problema, sobrang kapal naman nila. So hindi ko akalain na tataba ng tataba ng ganito yung tanim nating pipino. So kukontian na lang natin sa susunod kasi puro salad lang po yung pwede natin magawa, tsaka pickles sa mga pipino. So medyo babawasan natin yung tanim na pipino. Ang ipapalit natin dito, pwedeng sitaw tsaka ampalaya. So yung mga cucurbits pa rin. Itong mga pechay, papalitan na rin natin. Medyo hindi na maganda yung lasa, medyo mapait na. Ang ginawa po natin dito, cut and grow. Kaya lang po talagang sobrang init. So, hindi siya tumagal ng mahabang panahon. Minsan inaabot po ito ng 3 months. Basta tuloy-tuloy lang natin siyang hinaharvestan para hindi po siya tubuan ng bulaklak.
Pero papalitan na natin dahil po sa hindi na maganda yung laki niya kasi nga sobrang init po ng panahon. So gagawin natin dito, magtatanim tayo pero mas konti na lang para makapagpalago sila ng kanilang mga ugat. Yan. Tapos ito pwede pa natin ilagay sa composting bin para pabulukin. Yan. Tapos ampalaya. Yan, napakaganda po ng magtanim ng ampalaya. Tapos munggo. Ayan o, nagbubunga na yung ating munggo. Ito po sinabugan ko ng mga munggo para patabain niya po yung lupa. Kasi itong munggo ay legume plants. So nagdadagdag po sila ng nitrogen dyan sa lupa. Kaya po merong mga munggo, may mga sitaw. Ito may sitaw po dito. Ito, yan. Para tumaba yung lupa. So yan po yung mga technique na ginagawa ko para tuloy-tuloy po yung pagtaba ng ating mga lupa. Tapos, itong alugbati. Ayan. Ito po yung green na dahon. Yung meron kasing violet na dahon. Ito naman yung kulay green. So, pumili po ako ng mga matatabang stem. Pinaugat ko muna sa tubig. Tapos, itatanim natin. Kasi, doon sa gilid na yon medyo sumukal. So, aayusin natin yan para maganda yung pag-harvest natin ng alugbati. So, ito po napakasarap dito sa sinigang. Ito yung talbos na nilalagay namin. Tapos, pwede rin tayo magtanim ng pakwan para may prutas din naman tayong ma-harvest. Ito yung tanim natin, may bunga na yung pakwan natin. So, ito po, tatagal siya ng mga 3 months bago tayo makapag-harvest. So, aalagaan natin itong mga bunga kasi palalakihin po natin siya. So, ang design po ng garden, usually, kung gusto nyo po ng tuloy-tuloy na pag-harvest, magtanim po tayo ng mga gulay po na mabilis lumaki tulad ng pechay, lettuce, mustasa para mabilis tayong makapag-harvest. Tapos magtanim din tayo ng mga crops na tumatagal tulad ng talong, ng okra. Minsan lang natin itatanim pero tuloy-tuloy po yung pag-harvest. So tulad din sa kamatis, yan, tuloy-tuloy din. Tapos dito, meron tayong section ng plant and forget. Andito nakalagay yung ating tanglad. Ito po hindi siya ganun kaalagain. Meron tayong malunggay. Tapos itong area na to, ipiprepare po natin para pagtaniman po ng luya. So last time, ang na-harvest po natin dito yung luyang dilaw. So ngayon, luya naman po yung tatanim natin.
Itong alugbati natin, aayusin natin. Ililipat ko po siya para mas maganda po yung pag-harvest natin ng mga talbos. May mga pinula na po ako na seeds. So yun po yung itatanim po natin dito. So ngayon medyo magulo pa yung ating garden kasi inaayos po natin. So itong area na to, hindi ako nakakapagtanim ng 12 months in a year kasi mayroon pong buwan na malilim. Lalo na po pagdating ng late December, January hanggang first week ng February. Andito po kasi yung araw. So malilim po dito sa aking garden. Tapos March naman, February, March hanggang November, yan, dito naman po yung sikat ng araw. So ina-adjust ko yung design ng aking garden. So nakaraan, nakita ko na yung magiging itsura niya pag ganito yung arrangement ng crops. So magkakaroon po ko ng konting adjustment para ma-maximize ko po yung sunlight. Yung unang design ko po dati, dito ko po nilagay yung mga gumagapang papasok dito sa loob. So anong nangyari, sobrang lilim ng aking garden. So nagkaroon ng konting adjustment, nilagay ko na dito yung mga gumagapang. Tapos ito yung naging problema naman yung ating cherry tomato kasi sobrang taba niya, sobrang kapal, lumilim naman dun sa ibang section. So konting adjustment lang. So yan po yung kailangan natin malaman sa pag-garden. Kailangan natin alamin yung sikat ng araw para maganda yung tubo ng ating mga tanim. So ito, dito pa rin yung ating basil. Aalisin ko lang yung mga bulaklak para magdahon pa rin siya na magdahon. Kasi pag tumubo yung mga bulaklak, tuloy-tuloy po yan. So hindi na siya magdadahon. So alisin lang natin. Kung nag-matured yung mga seeds, okay lang din, gupitin nyo pa rin. Tapos itapon nyo lang po sa isang lugar kung saan nyo gustong patubuin. Napakadali lang po nito patubuin itong mga basil. Tapos itong kamote, dyan pa rin. Didiligan lang natin ng swamp fertilizer para tumaba. Since hindi pa naman tayo mag-harvest, pwede natin siyang applyan. Yan. So pitasin lang natin yung ibang mga kamatis. Yung mga overripe, pwede natin yan i-transplant. Pwede natin itanim yung mga malalambot. Pero minsan, nilalagay ko lang po sa swamp fertilizer ito. Yung mga sobrang lambot na, hinuhulog ko doon sa swamp fertilizer para ma-extract yung nutrients. Tapos pag nagdidilig po ako, yan, kumakalat dito sa garden, bigla na lang siyang tumutubo. Yan.
So, alisin lang natin. Sayang, ang taba pa naman ito pero bigla siyang natuyo. Dahil po siguro sa panahon, bigla po kasing umulan, tapos uminit, tapos pabago-bago yung panahon. Pero okay lang po yan kasi madali naman ito paramihin. So, sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!